Good morning mga kachachout. Nandito nga pala tayo sa Bocaue, Bulacan. So medyo pause pa tayo kasi nagkasakit tayo nung dalawang araw. So ayan, grind lang tayo. Grabe, napakaaga pa rito sa Bocaue pero napakarami ng tao guys. Ayan o, tignan nyo sa likod natin. Oh. Grabe, ang dami nagbebenta ng mga manok oh. Ang aga pa, five thirty lang guys. Kakarating lang natin ng Bocaue. So update ko kayo mamaya sa mga makikita natin dito. Let's go.
Ticket po muna, Tay. Ticket lang po. Dala niyo manok.
Boss Mike, good morning.
Yo, good morning.
Ano ba yung mga dala mo ngayon sa Bocaue?
Meron tayong ano ngayon na uh, lilac con na French Bulldog. Proven na to. Ano, one year and a half na to. May papel to. Ang out ko na ito, twenty-five.
twenty-five K.
Oo, babae to. Proven na ha. Sa mga gustong mag ano, simula mag-breed, ito maganda to. Proven na to. Tsaka maganda yung kulay niya. Etong ano, etong dalawa, parehas female to. Proven na rin to. Mahigit isang taon na, parehas may papel. Ano to, Chaulia line na to. Ang out ko na ito, twenty-five isa.
twenty-five K isa.
May papel to ha. Parehas babae, parehas proven na.
Ilang buwan na yan, boss?
Ano na to, uh, one year and seven months.
one year and seven months.
Oo. Proven na yan, naganak na sa akin yan parehas. Itong Jack Russell natin, ang out ko na ito, six K lang. Uh, female, proven na rin yan.
six K Jack Russell.
Oo.
Ilang buwan na yan, kuya?
Ah, uh, may isang taon na.
Isang taon na may. Anong breed to, kuya?
Oo. Lalaki, Prapso.
Rapso?
Oo, four five na lang yan.
four thousand.
Lalaki.
Ilang buwan na to, Kuya Mike?
Ano na yan? Ah, uh, seven months na yan.
seven months.
Oo, oh, di siya lumalaki, ganyan lang.
Ang galing, no? Cute, no?
Oo.
Grabe. Magkano ulit dyan?
Mm. four five.
four thousand. Tapos dito, oh, grabe, dala na naman ni Kuya Mike yung mga relo.
Tayong mga relo.
Ang dami niya na.
Oo. Dami, mga mga original na fossil. Automatic. Ayan, P M nyo lang ako. Ito ang automatic ko, three K isa. Tapos yung mga ganitong automatic, two five lang oh. Mga original to ha, wala tayong fake. Bawal ang fake.
Ayan, si Kuya Mike, oh, bawal ang fake, di ba?
Uh, bawal ang fake, puro orig lang. Ito.
Yung iba kasi nagko-comment, ba't ang mura? Di ba mga second hand na to, no, boss?
Oo. Oh, pero ito mga brand new ngayon to, ba galing abroad to.
Ah, ito, brand new.
Galing abroad to mga to, mga brand new yan.
Ayan, ito, mga presyo nito, yung mga ganito.
Ito five K, ano, Seiko Franken Monster. five K yan.
five K.
Oo. Basta P M nyo lang ako, post nyo lang, tapos send nyo sa akin kung ano yung magustuhan nyo. Ibigay ko sa inyo yung ano, presyo.
Ayan, guys, screenshot nyo lang, oh.
Ibigay ko kayo magandang discount. Pwede tayong ano, meet up or shipping via L B C.
Ayan. Pwede lahat, no?
Oo.
Basta i-P M nyo si Kuya Mike. Tapos ito yung iba, screenshot nyo na lang. Pag may mapusuan kayo dyan.
Oo.
Sa mga Ray-Ban, no, ayan, oh.
Oo.
Sample ka nga ng presyo ng Ray-Ban mo, kuya.
Ito one five, one five, one five. Ito dalawang libo, one five. Ito three five to.
Tapos, dalawang libo, one five, mga ganun lang.
Mga G-Shock ba yan, kuya?
Uh, mga G-Shock natin, ito two five, itong ano, meron akong limited edition na ano eh. Ito yung the eighth International Dolphin and Whale Conference. Limited yan. Out ko na ito, two five na lang.
two five.
Oo.
Tapos yung isa, yung kulay black.
Ito one five.
one five.
Ito one seven. Ayan.
Ah, Kuya Mike, contact number mo.
Ah, uh, contact nyo lang ako sa ano, zero nine eight one, two four zero, nine zero six three. Ang messenger ko, Michael E. Paraon, naka-blazer ako na brown, tapos sa likod may kotse. Yun, message nyo lang ako doon.
Ayan. Para sa mga magkagusto nito mga to, no?
Oo.
Kontakin ka lang talaga.
Oo.
Tapos bukas nasa Pasig ka, no, kuya?
Pasig tayo bukas.
Ayan.
Maraming naghanap sa akin doon sa mga relo eh.
Ayan.
<laughs> Oo, bukas, Pasig tayo.
So, sa mga kanood nito, bukas nasa Pasig si Kuya Mike.
Oo.
Ayan, direkta lang kayo doon.
Oo.
Thank you, Kuya Mike.
Salamat.
Ayan, good morning, madam. Ano ba yung mga dala mo ngayon dito sa Bocaue? Ayan.
Ayan, ito, cho- pom. Yan, Pomeranian, may babae, may lalaki.
Magkano asking mo dyan?
Ocho babae, tapos seven five lalaki. Ito, Chipom. Chihuahua pom. Ano na lang, five.
five K.
Oo. Ayan.
Ilang months na ito mga to?
Three months.
three months.
Teacup size. Ito rin, teacup size.
Magkano naman dito?
Same price lang, eight tsaka seven five. Ito naman, malalaki. Pax type. Pom, ah, ano na lang, seven five.
seven five. Labas mo nga yan si ate.
Oo. May babae, may lalaki. Yan.
Yan si Ate Marge, kontakin nyo lang ha.
Yan, lalaki. Lalaki to.
Ganda niya na. Magkano ulit dyan?
seven five.
seven thousand five hundred.
May mga bawas pa naman.
Yan, may bawas lahat.
Yan. Ito pa. Mga pax type.
Yan naman.
Ganon din.
Pomeranian din.
Oo, pom din. Oh, yan. Ito, lalaki rin. Yan. Tapos yun, chow chow, dalawa.
Chow chow magkano?
Ah, puro babae na lang yan. Kahit hanggang six five.
six five.
Oo, babae.
Ilang months na yung ganyan?
Two months.
Months, no?
Mm-mm. Chow chow. Solid.
Magkano asking mo dyan?
six five na lang.
six five na lang.
Oo. Babae.
Ate Marge, saan kanila pwede makontak?
Oo. Sa zero nine nine two, three seven zero, one eight seven seven.
Ayan. Kontakin nyo lang si Ate Marge dito sa cellphone number na binigay niya.
Thank you.
Ayan. May nakabili daw sa kanila nung nakaraan, no?
Oo, dalawang chow.
Dahil sa vlog natin.
<laughs>
Ayan. Thank you, Ate Marge, ha.
Thank you.
Mamaya, ubos na yan.
Ah. <laughs>
Guys, nandito tayo ngayon sa Bocaue Pet Market. Ayan, dumayo tayo dito para makita natin sila bossing. Ayan. Si Sir Skipper, ayan. Kikita niyo sa vlog natin sa Pasig, lagi din may dala yan. So, sir, ano ba yung mga dala mo ngayon dito sa Bocaue?
Ayan po, as usual po, meron tayo dito mga toy poodles. Mga quality po ito, pure toy poodles. Ito po, tsaka ito magkapatid, parehas pong two months old yan. Ah, two months old, pareho male. Ang bigay ko po dyan, ten K na lang. Tapos ito po, female. Ah, almost three months po. Ang bigay ko po rito ay twelve K.
twelve K.
Opo. Tapos itong pag, male po ito, bigay ko po rito ten K na lang para mabilisan.
Bilisan, no?
Ito po, ten K na lang din. American Bully. Dati ah, twenty. Binaba ko na para mabilis na po. Ah, kumbaga, weekend sale na po yan.
Yun, no?
Opo.
Grabe, napakaganda ng mga toy poodle mo ngayon, sir, ha?
Oo, salamat po.
Tsaka yung kulay nila, kakaiba, no?
Yes, opo. Mga ano po yan. Bali, ah, possible ano po ito? Possible ah, silver tsaka blue. Itong dalawang to. Ayan po yan.
Oo.
Phantom po yan sila.
Sa kanila pwede makontak, sir.
zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero. Ah, pwede nyo rin po i-follow yung aking F B page, Skipper T V. Ayan po. At ah, lahat po ng ah, mga, mga subscribers or mga followers ko, salamat po sa inyo. Salamat po sa lahat ng mga followers ni ah, Sir Jason. At ah, salamat po, first time niya po pumunta rito. Ang galing, talagang dinalaw niya po tayo dito.
Ayan.
Salamat po, sir.
Ayan. Good morning, sir. More sales.
Opo, thank you po.
Thank you. Yes, good morning. Ano ba yung mga dala mo dyan? Ayun, napakaaga natin si Kuya Ace nandito. Hindi ka na pumupunta ng Pasig, ah.
Medyo busy po eh.
Ha?
Medyo busy.
Ayan, ano ba itong mga to?
Yan, mga husky natin, mga red copper. Yan, apat na piraso pa sila. Male and female, same price na lang natin, six five.
six five.
six five.
Male and female na. Ilang months na itong mga to?
Two months.
two months. Grabe, ang ganda guys, oh. six thousand five hundred. Yun, napakamura. Ano ba yung iba kaya dala mo?
Yan, may mga dala tayo tayong chow chow.
Magkano asking mo dyan?
Dito sa chow chow natin, bigay ko na lang ng five five.
five thousand five hundred.
Tatlo pa sila, tatlong lalaki.
Ilang months na yan?
Two months.
two months. Babae at lalaki yan?
Lalaki, lalaki silang tatlo.
Ah, lalaki parehas. Ang ganda guys, oh. Napakaganda. Tapos ito, husky din.
Dito, dalawang Pomsky, Pomeranian Husky.
Ah, Pomsky. Crossbreed.
Mm. Yan. Sa Pomsky natin, bigay na lang natin dito ng four.
four isa.
four isa.
Crossbreed siya, no?
Pomsky, Pomeranian Husky.
Pomeranian tsaka husky.
And dito sa French natin, bigay ko na lang dyan kahit eight.
eight thousand. Ilang months na to, kuya?
one year, female.
one year na. Female. eight thousand.
Mm.
Dito sa English Bulldog natin, female din, bigay ko na lang dito seven.
Siyete. Maganda, no? One year na rin to.
One year na din. Dito sa pag, one year na din, bigay ko na lang din ng eight five na lang yan.
eight five.
eight five.
One year na to.
Apo.
Ayan. Dito nasa baba.
Yan, mayroon pa tayong isang French dito, lalaki naman. Bigay ko na lang dito kay seven five.
seven five.
seven five na lang yan.
Grabe, napaka-mura ng mga binibenta ni Kuya Ace dito. May mga pusa ka din, no? Ano mga pusa yan?
Dito. Ito. Sa mga Persian cat natin, sila, tatlo sila magkakapatid, babae at lalaki meron.
Persian cat.
Bigay ko na lang dito ng five five.
five thousand five hundred. Kuya Ace, saan ka ba nila pwede makontak?
And direct message na lang po sa messenger.
Messenger. Ano pangalan mo sa Messenger?
Ismineses po.
Ace Meneses.
In, ang aso po English Bulldog.
Ano, anong profile mo doon? Oh, sige. Ayan. Thank you, Kuya Ace. Good morning. Siyempre, pinuntahan talaga kita dito, Kuya Jun.
Ayun ang gusto ko.
Ayan. Ano ba yung mga dala mo sa Bocaue ngayon?
Ay, good morning. Ito, meron tayong mga pag. Mga compact size, as in, maliit talaga. Wala pa isang dangkal. All male yan. Going three months. With vaccine and deworm yan, bigay ko lang sa pinakamababang presyo. eight. eight K each, oo.
Ocho na lang. Grabe naman.
Slightly negotiable. Ito, ipe-flex lang natin, ha. Tignan nyo gaano ka-cute. Bilog na bilog ang mga katawan, oh. Tignan mo, mga pango.
Pangong-pango, no, Boss Jun?
Pango talaga. Nakakuha na isa kagabi.
Kagabi.
Oo, oo. Hinatid sa Mega Mall.
Ayun lang ba yung dala mo ngayon?
Ha?
Ayun yung dala mo ngayon. Ayan lang.
Ito, ito. Paubos ko na lang yan. All male yan, lima.
Saan kanila pwede matawagan, Kuya?
Ah, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. Jun de la Cruz, Novaliches Q C.
Yan. Thank you, Kuya.
Maraming salamat.
Grabe, ang gaganda nito.
Kaka-deworm ko lang din.
Boss J R, good morning. You know.
Good morning, boss.
Ayan, nandito tayo sa Bocaue ngayon. Dinayo natin yung mga tropa natin dito na madalas sa Pasig. Ano ba yung mga dala mo dito sa Bocaue, Kuya?
Available natin, boss, ano? Ah, Jack Russell. Ito, pito, ah, walong piraso to.
Grabe, ang dami, oh.
Dalawang lalaki, tatlong, ah, anim na babae. Ayan. Benta ko lang to ng ano, five five lang. Bigay ko lang five five, oh.
five five. Grabe naman yun. Babae at lalaki na yun.
Ah, babae, lalaki. Same price lang yun, babae at lalaki. Ganda.
Problema na sa pakain.
Dami. Ano?
Tapos, eto Doberman. Euro. Ah, eto walang papel, kumpleto bakuna. Bigay ko lang ngayon ng twenty.
twenty na lang.
Negotiable pa yan, oh.
Grabe, napaka-solid, oh. Walang papel na, Boss J R.
Walang papel, pero kumpleto bakuna niyan.
Ilang buwan na yan, Boss J R?
three months old.
three months.
Tapos dito sa Belgian natin, dito sa taas, bigay natin ng ano yan, seven thousand na lang yan.
seven thousand.
Uh, Argus line yan. Tapos dito sa baba, babae din, bigay natin ng five five.
five thousand five hundred.
Ah, five five na lang yan.
Yun o.
Tapos meron pa tayo sa bahay na ano, tatlong husky na male. Ah, bigay lang natin yun ng ano, sampu na lang yan. Sampu. Yung dala ko na lang ano.
Sampu na lang. Ayan. Sa kanila pwede matawagan, Boss J R.
Pinatira. Ah, tawag na lang sila sa akin sa zero nine two six three eight seven zero two six seven. Tsaka ano pala, pwede tayo mag-erase ng delivery kahit saan pwede padala yung puppy. Pa- contact lang sila sa akin.
Thank you, Boss J R.
Thank you, thank you.
Guys, nandito tayo sa Bocaue. At yung kaibigan natin malupit, si Kuya Pacboy. Ayan.
Oy, mega big shoutout kay Jason Isleta. Ha. Ayan ha.
Ayan, Kuya Pacboy, nandito na tayo sa Bulacan ngayon. Ayan.
O ayan, magkasama na kami ni Kuya Jason ha.
Oh, magkatokayo kami. Jason din niya si Kuya Pacboy.
O ayan, Jason din si Kuya Pacboy, syempre.
Ayan. Ayan. So, shoutout ka ba dyan, Kuya Pacboy?
Ah, ha?
Mga shoutout mo.
O ayan, mega big shoutout sa lahat ng mga subscriber ni Kuya Pacboy. Syempre, ah, pakisuportahan po ito, ah, tong kaibigan natin na to, si Kuya Jason Isleta. Napakabait nito, namimigay ito ng chippy.
Yan o. <laughs>
<laughs>